Nakita mo na rin ba ang bagay na ito? Isang animoy munting bundok na yari sa lupa o sa putik at kadalas ay mayroong mga langgam na naglalabas-masok rito. Ito nga ang bahay ng langgam o ang tinatawag na punso. Madalas nga itong iniilagan ng karamihan sapagkat ito raw ay kadalasang pinaninirahan ng mga maligno, partikular na ang mga duwende. Subalit batid mo ba na maging ang bagay na ito pala ay napakaraming dalang halaga at maaaring gamiting panlunas sa mga sakit sa katawan na inyong iniinda? Hello, what's up? Your best here. Opo, ang bahay ng langgam ang ating pag-uusapan at kung papaano nga bang ito ay magagamit mo bilang panlunas sa mga sakit at kati-kati sa katawan. Kaya naman kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang punso, Valmica amrotica o bahay ng mga langgam ay isang uri din pala ng gamot na maging noong unang panahon ay ginagamit na rin. Ang mga langgam, anay at ang mga kauri nito ay madalas ngang makikitang gumagawa ng bahay para sa kanilang mga kolony. Madalas nga itong napupuna bilang tambak ng mga putik o lupa na kadalas ay makikita sa parang, sa damuhan, sa puno o sa ilalim ng siwang ng mga bato, at maging sa ating mga tahanan. Ang lupa ngang ito ay di naman natin pinapansin at binibigyang importansya sapagkat akala natin ay wala nga itong iba pang halaga. Subalit halika at isa-isahin natin ang mga benepisyo at gamit ng bagay na ito na maaari mo ring mapakinabangan. Una, ang bahay ng langgam tulad ng punso o pusngo ay mainam palang ginagawang clay sa paglililok ng mga paso, vase at iba pang display na yari sa putik. Madalas din itong gamiting pampakinis sa mga tungko o lutuang ginagamitan ng kahoy kung kayo naman ay naninirahan sa probinsya.
Ang putik rin buhat sa bahay ng langgam ay maaaring kunin at gamiting pangtanggal ng mga marka o acne sa balat. Dahil ito nga ay mayaman sa protina, phenols, flavonoids, tannins at saponins at ilan pang mga organikong compounds. Ayon nga sa ilang pag-aaral, ang lupa buhat sa bahay ng langgam ay mainam sa pagpapagaling ng mga acne at acne vulgaris. Samantalang sa naturopathy naman, ang pagpapahid ng paste buhat sa bahay ng langgam na hinaluan ng mustard seed powder ay mahusay rin sa pagpapagaling ng pananakit ng tuhod at mga muscle pains. Kung kayo naman ay nakagat ng mga insekto, gumawa lamang ng paste buhat sa bahay ng langgam at haluan ito ng katas ng false daisy. Pagkatapos ay ipahid na nga sa iritableng balat na nakagat ng insekto upang ito ay mabilis na gumaling. Kung sakali namang masakit ang inyong pigi o bewang dulot ng stiffness, spasm o hindi maigalaw na balakang, mainam rin ang paglalagay ng paste nito o paste ng bahay ng langgam na hinaluan ng dahon ng neem at honey upang mabilisang mawala ang pananakit nito. Bagaman ito ay napatunayang epektibo na, ang pagkonsulta pa rin sa inyong doktor ay isalang-alang upang makasiguro kayo na hindi lamang simpleng kondisyon ang inyong nararamdaman. Isang kalunasan na hindi mo kailangang pagkagastusan, makikita lamang kung saan-saan at wala rin namang side effects. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng bahay ng langgam? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Mahilig ka ba sa mga panghimagas o dessert? Lalo na nga dito sa Pilipinas na mainit ang panahon. Kaya nga mahilig tayong magpalamig o kumain ng mga malalamig na pagkain. Subalit narinig mo na ba ang dessert na ito o ang pagkain ito na mula pa nga sa katas o dagta ng isang punong kahoy? Sapagkat magugulat ka nga dahil maliban sa masarap ito ay napaka masustansya pa. Hello, what's up? Your best here. Mahilig ka ba sa mga kakaibang kaalaman at mga bago sa pandinig na maaaring kapulutan ng aral? Kung gayon, ang videong ito ay para sa iyo. Kilala ng karamihan ang mga puno lalo na dito sa atin sa Pilipinas na pangunahin ang pinagmumulan ng kahoy, prutas na pagkain at gamit sa paggawa ng mga kasangkapan o sa pagbuo ng bahay.
Subalit mayroon palang isang uri nito na maaaring kilala nyo na, pero bilang prutas lamang ang binibigay nito. Ang puno ng peach o Prunus persica. Subalit maliban sa prutas, ang mga dagta rin pala nito o ang katas ng katawan nito ay mainam na gawing isang masarap na panghimagas. Ang peach gum, tao jiao, peach resin o peach blossom tears ay katas ng puno nito na madalas kinokolekta upang lutuin at kainin. Ito nga ay animoy mga gemstone na nakadikit sa puno, lalo na kapag natutuyo na. At kadalasang tuyo na nga ang mga tulad nito na makikitang ibinebenta sa merkado. Kanilang ibinababad sa tubig ng magdamag ang dagtang ito upang mas lumambot pa at lumaki ang sukat o kaya ay mag-expand. Mahalaga ang bagay na ito lalo na nga sa mga Chino sapagkat kanila itong itinuturing na isang mahusay na tradisyonal na medisina at gamot sa ilang karamdaman, na mataas nga ang presyo na para bang pugad na rin ng baling sa sayaw, na kadalasang ginagawang bird's nest soup. Walang lasa ang dagtang ito, kaya paboritong lutuin at gawing masarap na dessert. Mayaman nga ito sa collagen na mahusay sa pagpapanatiling masigla ng ating mga balat. Nagtataglay din ito ng galactose, rhamnose at amino acid na maraming benepisyo sa kalusugan ng tao. Mabilis nitong mapapalakas ang inyong katawan o maboost ang inyong immune system. Ligtas na kainin ang bunga at saka ang dagta ng punong ito. Ang nilinis ngang dagta ay maaaring lutuin bilang sopas o di kaya naman ay lagyan ng gatas para maging panghimagas. Mga ekstra bagay lamang na makikita sa puno, hindi madalas pinapansin, pero may pakinabang din pala sa atin. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng dagta ng punong ito?
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay maka